Hello! Good afternoon po!
Hello rin po. Uh, opo.
Tuloy po kayo sa aming restaurant, sir.
Thank you po.
Hi.
Thank you.
Okay.
Kay Ate Dong Eatery, pumunta po kayo.
Ah, sige po. Thank you po.
So maayong adlaw na naman sa atong tanan mga kabusing. For today's video nga pala, yan dito na naman tayo sa bayan ng Brooke's Point. At dahil galing tayo ng Rituba at medyo malayo-layo ang biyahe kaya uminit-init at nag-init talaga mga kabusing ang aking lubot. Kaya stop over muna tayo mga kabusing dito sa may terminal ng Brooke's Point mga kabusing. At siyempre mga kabusing, medyo nagutom ako mga kabusing, kaya dumaan na rin ako dito sa restaurant mga kabusing, sa restaurant ni Ate Dongs mga kabusing. At masaya sadya din talaga ako mga kabusing at magpa-inject sana ako ng aso mga kabusing. Kaso nga mga kabusing no, sarado ngayon mga kabusing kasi nga Christmas ngayon mga kabusing. At hindi ko rin talaga naalala mga kabusing. At siyempre mga kabusing, nagpaalam na rin ako dito mga kabusing kung pwede mag-video-video at pwede rin daw mga kabusing. At sabi nga ng mga kabusing no, mayroon daw silang pakidir mga kabusing at sa maggustong magpabook at mayroong okasyon sa inyong mga bahay mga kabusing. Location yan mga kabusing, dito lang yan sa Brooke's Point, Palawan mga kabusing. At sa mga taga Brooke's Point, Palawan mga kabusing no, uh, pwede kayong magpakita rito mga kabusing kung mayroon yung okasyon sa inyong mga bahay. At mayroon din daw silang pa-discount mga kabusing at makamura ka talaga mga kabusing. At yung mga kabusing no, at agad na akong sumulod at pumasok dito mga kabusing at nagtanong na rin ako mga kabusing ng kung ano ang masasarap na ulam nila dito mga kabusing. At tuwing nagbabiyaya ako mga kabusing no, dito talaga yan ako dumadaan mga kabusing kasi nga sari-sari ang mga ulam dito mga kabusing. At siyempre mga kabusing, magtanong ako mga kabusing ang kung ano ang pinakamasarap nilang ulam dito mga kabusing. At siyempre mga kabusing, shoutout ko muna ang dalawang magaganda mga kabusing na aking natanungan dito mga kabusing kung ano ang ulam na masarap dito mga kabusing dahil mayroon nga daw silang nilaga pa mga kabusing. Mama, ano po mga available nyo dito?
Ah, may available po kami ah, bulalo, papaitan, tsaka ah, linagang baka. Yun po yung may sabaw namin, sir.
Hmm.
Meron kaming, opo, yan.
Ito, ito na yan siya dito.
Yan ang papaitan, ito yung nilaga.
Isang nilaga po sa akin.
At saka isang bulalo.
Nilaga lang dito isa. Saka isang kanin. Ay, dalawang kanin naka ano lang. Saka isang chowlong. Yun ang mga busing no. Uh, tikman na natin yung ating in-order na chowlong at nilagang baka. Kung masarap talaga mga busing. So, lagyan na natin ng recados mga busing para maging lami. Tingnan nyo mga busing kung makatas-katas talaga ang kang ang asim ng kalamansi mga boss. Wow! Tunay na sarap mga boss. Hindi ka magsisisi sa sobrang lami. At mapapatilap ka sa sobrang sarap. Ah, yeah.
Hello! Good afternoon po!
Uh, hello rin po. Uh,
Tuloy po kayo sa aming restaurant, sir.
opo. Thank you po.
Hi.
Thank you.
Okay.
Kay Ate Dong Eatery, pumunta po kayo.
Ah, sige po. Thank you po. Next time.
Maraming po salamat sa inyong lahat na napadaan
Opo.
Thank you for coming.
nyo.
At siyempre mga kabusing, hindi pa dyan nagtatapos ang ating video mga kabusing. Kaya pumunta rin ako mga kabusing agad sa may Unitop mga kabusing para mag-shopping shopping mga kabusing. Kasi nga ako lang mag-isa mga kabus at nabuboring ako mga kabusing. Kailangan natin mga kabusing ng pangregalo mga kabusing sa ating mga inanakan, ay ina, inanakan, inanak pala mga kabusing, at sa ating mga kumare mga kabos, at sa ating mga pamangkin mga kabusing, no. At agad na akong umakyat at sumaka dito mga kabusing at makapagbili na mga kabusing at makauwi na mga kabusing. At yun nga mga kabusing, no, sa mga gustong bumili mga kabusing dito mga kabusing, pumunta na kayo dito sa Unitop sa may Brookes Point, Palawan mga kabusing, kasi nga mayroon silang discount mga kabusing, kasi nga December nga ngayon mga kabusing.
Oh, ito na mga boss no, yung mga nabili ko. So, kaya okay na ako mga boss.